Sa ibang balita, ipinatigil ng pansamantala ng Sugar Regulatory Administration o SRA ang paglalabas ng imported na asukal sa merkado. Ito ay kasunod ng nalalapit na anihan ng local farmers. Si Clazel Pardilla sa report Rise and Shine Clazel. Banana cube, cake, leche flan, at iba pang paboritong panghimagas. Hindi yan tatamis kung walang asukal. Pero saan nga ba ito nang gagaling? Sa sugar capital of the Philippines sa Negros Occidental, simula itong Setyembre, wala nang tigil ang pagiling ng asukal. Sa Barangay 6 Poblasyon, Silay City, daan-daang kilong tubo ang binabiyahe sa mga milling plant o gilingan ng asukal kada araw. Pero dahil sa pabago-bagong presyo ng petrolyo, kanya-kanyang diskarte ang mga magsasaka at Miller para magkaroon ng disenteng kita. Higit isang daan taon ginagamit ang steam train na ito dito sa Silay City Negros Occidental para maghatid ng mga tubo mula sa mga sakahan papunta sa mga gilingan ng asukal. Imbes kasi na gumastos na ngaabot sa 300,000 pesos para sa diesel, tubig at bagas lamang o gamit na tubo ang nagpapaandar sa tren. Pagdating sa planta, dudurugin ang mga tubo, kukunin ang katas at ihihiwalay ang bagas o ginamit na tubo. Lilinisin ang sugarcane juice at lulutuin gamit ang bagas. Matapos ang labinarim na oras sa pagpoproseso, handa ng ibentang asukal sa merkado. Pero kasabay ng pagdagsa ng lokal na asukal, ang pagbaha-umano ng imported sugar. Pinababagsak raw nito ang farmgate price ng asukal at kinakawawa ang mga magsasaka. They were saying there's just a lot of sugar. For me, it's alarming in the sense na we're hurting the farmers, we're hurting the consumers as well. Mula 3,000 pesos, bumaba na sa 2,700, hanggang 2,500 pesos ang farmgate price ng asukal, katumbas katumbasian ng 50 pesos kada kilo. Kung iyan ang pagbabasihan, hindi raw dapat umaabot sa 76 pesos ang presyo ng asukal sa palengke. Pero sa price monitoring ng Department of Agriculture, pumapalo sa 80 hanggang 110 pesos ang refined white sugar. It's for white sugar. So, happy C consumer at 85, happy din farmer at 60. So, sa ngayon, the farmer is going down to 50, 51, 52 pesos. The farm gate prices have been going down a significant amount. However, retail prices have actually maintained. So, somebody is profiteering somewhere and uh, we, we have to find a way to control that because... kawawa naman yung consumer, kawawa din yung farmer. Pansamantala ng pinigilan ng Sugar Regulatory Administration ang paglalabas ng imported sugar sa merkado sa gitna ng harvest season. Layo nitong protektahan ang interes ng lokal na magtutubo at gumigiling ng asukal sa bansa. Matatandang inatasa ng Sugar Order number 7 na ilabas sa merkado ang lahat ng 150,000 metric tons ng imported sugar hanggang October 15, 2023. We're trying to avoid imports altogether. So this will discourage farmers to plant. And without the farmers, our mills will suffer as well. So we have to ensure the local supply. Sa kabila nito, tiniyak ng SRA na sapat ang supply ng asukal sa bansa at posible pang tumaas ang produksyon ngayong taon. Kalei Zaltardilia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.